Hi, magandang umaga sa inyo lahat. So, ako si Max. And na-record ko tong video na to December 18, 2024, around 4 o'clock in the morning po. So, and the reason why kaya ako pinost to or na-record tong video na to is babalikan ko to after 10 years. And super excited ako kasi nakikita ko sarili ko after 10 years. Siguro mga nasa 30 na ako na hopefully buhay pa tayo, no? So, after 10 years, naging successful na ako sa pagiging content creator as well as sa business kasi nagbi-business kami ngayon about sa mga pagkain. So, kami ng partner ko. And then, yun. Hopefully, buhay pa tayo lahat nun and narating na natin yung mga pangarap natin sa buhay. Ganun din <laughs> yung sa mga social media account ko. So, as of now, meron tayong 14 subscribers and meron din mga konting likes. Ayan. Ito yung account natin sa YouTube. And meron din tayo sa Instagram, TikTok, and sa Twitter. Or X, ano, I don't know. Ito. Yan. Hopefully nakikita nyo yan. And yan yung YouTube channel natin. And hopefully after 10 years, successful na yan. Millions, million of followers na, and likes, and nag-generate na ng income sa atin or passive income. And yun lang. And babalikan natin to after 10 years. See you soon, guys. Bye. Paano ba? Ganito? <laughs> Bye.